So, magandang magandang hapon sa inyo mga sir. Dito ulit tayo para magkabit ng pyesa sa ating Honda Click V3 or version 3. So, ngayon naman, ngayong araw na ito ikakabit natin ay rimset. So, di ba sabi ko sa inyo, balak ko mag-Malaysian concept. Pero, segue ko lang muna to. Meron kasing nag-offer sa akin na tropa. Kaya, kinuha ko na. Ngayon, kung makikita nyo, gamit na kasi siya. Oh, may mga ano na siya. Konting dents, tapos yung mga grasa niya parang luma na. Dents, yung grasa niya medyo luma na. So check lang namin kung ano pa, kung usable pa siya or kailangan ng palitan bago namin install. So ito yung isa sa rear, para sa rear. Ayan, yung may mga ngipin pa naman, tingnan nyo, okay pa. Tapos ito, konting linis lang kasi kalawang eh. So, ito nga pala ay SDR rim, Super Drag rim. Ayan. Tapos, Yaguso Narayos. Tapos, itong hub. Ewan ko ano to. Ewan ko kung ano to. Hindi ko alam eh, hindi ko natanong eh. So, yung click nga pala natin, no, pag nilagay natin yung 17 na tire, tataas pa siya. In-adjust ko na unang-una pa lang yung tire natin. Pinalitan ko ng 300 mm. Kasi 330 yung stock niyan. Tapos, itong harap, nilowered ko na rin siya ng half inch. Kung interesado kayo kung paano mag-lowered ng half inch, ng hindi mo magic lowered. So, kalkalin nyo lang sa channel, marami tayong parts review sa tutorial dyan. <laughs> So, yung pupukpukin natin, unahin nyo yun sa may disc brake. Eto. Tanggalin natin to. Para matanggal yan, op, dito sa kabila. Kailangan yung pukpukin nyo. Basta, etong bilog kasi na to. Tanaw yan sa loob eh. Bale, ganito lang yan kakapal. Oh. Ganyan kakapal. So, meron talagang tatamaan yung ano dito. Etong nyo o pansundot nyo. Kasi yan, di ba tagos yan. Pag kinanto nyo, may tatamaan kayong ano dyan, kanto, which is yung likod nitong bilog na to. So, yan. Yan yung tutuktokin nyo. Tuktok, apat na kanto. Isa, dalawa, tatlo, apat. Para pantay. Pantay siyang matanggal.
Ayan, tanggal na. Linisin na lang natin. Oops, tanggal na. Linisin na lang natin. Natin yan. Parang galing sa Poso Negro. <laughs> Itim na itim. Madumi na siya eh, kasi parang walang dust seal yung ano, yung may-ari. Okay. Yeah, bilan lang muna namin ng ano, bearing. Balikan ko kayo mamaya, guys. Yan, so yung sukat niya yan, malalaman niyo yung sukat niyan dito. May nakasulat dyan sa ano. Baka magkamali kayo ng bili. Ewan ko ba't di nagpo-focus tong hayop na itong cellphone na to. Ayaw mag-focus. Putang linisin ko.
Start mo yung phone.
Ayan. Ayan, may nakasulat dyan. 2RS 6201 2RS.
Tapos dito nakalagay.
<clears throat> O, yan yun guys. Makikita nyo. Tapos yung bibili nyo naman sa karton, ayan, yan yung nakalagay. So, ayan, sukat na sukat siya. Hindi na kayo mamomroblema sa pagpiting. Ayun, pagpit naman yung gagawin natin. Paano natin ipapasok yan? Kasi papalag yan eh. Kung gaano nyo kahirap pinukpok kanina. <laughs> Ganun din pupukpukin pabalik. Alam mo yun yan, ni Bossing Carlo, ano, nagagrasa na si Carlo. Isang timba yung ano niya eh. Vaseline niya eh. <laughs> Ayan. Gagrasan. Ayan. Yung grasa nyo, ano, kalat nyo lang. Kalat nyo lang sa paligid. Ayan nga, para makita ng ating audiences yung paggagrasa ni Boss Carlo. Ayan, sanay na sanay yung grasa si Carlo. Paligid, paligid. Saka yung bearing mismo. Tapos yung pangbaon natin dyan, 22 na socket wrench. Sukat na sukat yan. Para lang maipush natin siya paloob. Makikita nyo yan sa loob. Makikita nyo naman kung meron pang siwang yung kanto niya, yung mga kanto-kanto o yung gilid. Pero ito wala na. So, yung kabila, ito naman.
Sa loob.
Oo.
Bago namin hawakan yung disc. Wag na wag nyo hawakan yung disc kahit kailan. Bago nyo hawakan yung disc o kaya yung nandoon, maghugas muna kayo ng kamay. Kasi sabi ni Carlo, ni boss engineer, ano sabi ng mga engineer?
Yung kamay natin, kapag pinagpapawisan or kahit ano man, may natural oil na nilalabas. So kapag tumama sa dito sa disc brake, eh magkaroon ng contact sa disc brake, pwedeng dumulas yung disc brake.
Contact, mag-contact.
Tapos, pwede ring maapektuhan yung brake pad kapag,
Yung kapit.
oo, yung kapit ng brake pad, friction.
Traction. Traction ba yun? Traction ba tawag doon? Friction?
Dahil syempre magiging madulas yung disc brake mo. Mas maganda kung hindi mo hahawakan yung pinaka disc brake.
Pwede nyo naman hawakan yan. Basta kung masipag kayo mag-degreaser ng ano nyo, ng mga disc nyo. Ay Carlo, lagay mo na natin ng mga bolts. Ay, yung bolts, di ko alam sukat. Binitbit ko lang yung rim dun sa shop. Saka ako naghanap ng thread dun. Nakasya dito. Pero yung bibili nyo, yung may ulo. Ayun o. Meron siyang ulo na walang thread. Para fit na fit siya sa ano natin. Sa loob. Hihigpitan. Ito yung atat. Ayan. <clears throat> Ayun na guys. Ayun.
14.
So Sara, 14-19 ulit. Katulad nung ginawa natin sa front shock lowered natin.
Okay.
Lagyan natin ng sangkalan.
Nasaan yung isa?
Oh. Oh, ayan, ganyan kataas. Ganyan kataas yung clearance para hindi kayo mahirapan kahit paano. Kasi malaki yung rim natin eh. Ayun ulit, may iwagang torque wrench. 19. 14 doon. So, hatakin na lang yan. Kukunin nyo to. Lilipat natin to dun. Tawag dyan, Haben Mile. Kasi hindi ko pa siya nabibilan. Bibilan ko pa ng dust seal. Pero pwede nyo na maikabit ng walang dust seal yun eh. Yun lang. Iwasan yung malikabukan. Pambihira, sayang. Akala ko sukat. Laki pala talaga nito.
Sabagay, bearing nga din eh. Laki din eh. Okay, kabit na natin.
Hindi na.
Etong mahaba dito. Tapos yung may iksi dun sa may bandang caliper. So, sa pagpasok, teka, hindi nila nakikita. Ay, okay na, okay. Sige, pasok. <clears throat> Wait lang, wait lang. Hindi na lang. Sige, pasok mo. Yan. Yan. Diba?
Oopsie.
Sumasayad pa siya sa disc. Ayun, narinig niyo yung hiss na sound.
Ako mag
Ayan, i-adjust namin yan. Tono pa namin yan. Pero ano lang, para lang makita niyo yung pag-install, tutuloy na namin. Medyo matrabaho kasi tatanggalin din.
Baka ano ah.
Tibay yan, stock yan. Fit check, fit check, bagong mags, bagong shoes. Fit check. Pogi. Mamaya natin i-reveal yung itsura niya sa buong motor. Yan lang muna, mga close-up shots. Para tatanggalin natin yung tambucho niya. Bolt ng tambucho. Bale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bolts ang tatanggalin natin. Okay. Counterclockwise.
Kailangan ko niyan. Pababa.
Yan. Ito ang gusto ko sa MT-8 eh. <laughs> Nakahiwalay yung canister niya eh.
Ah,
Bolt, try natin. Kung interesado kayo sa pag-install ng MT-85, saka ng pag-reset ng ECU, kalik lang sa channel ko. <coughs> So guys, ito yung susungkitin natin. Ayan. Ayan, yung dalawang stud bolts na yan. Ang sukat niya, tapos pagtanggal nyo na, may gasket pa yan sa loob. Iwasan nyo na lang wag mawala. Ari ko, init po ta. Ba't mainit pa din? Kanina pa ako nakaparking ah. Ano pala, wag niyo siyang tatanggalin na mainit kasi madedeform yung thread niya. Ang bakal kapag mainit, malambot. So, maya-maya na lang, pa-cool down muna natin siya. So guys, 5:30 na, no? Makikipaghabulan na tayo sa araw. <laughs> Kaya tatapusin na natin to. Ito ay karera ng pag-install at ang paglubog ng araw. Ah! Tara na!
Ayan guys, so yung gasket, iipit nyo lang ng tama mamaya para hindi siya mayupi kasi madaling mayupi yan eh. Mga bilisan. The Action Man, Carlo. Puta, may baril oh. Mabilisan eh kasi ayun ang palubog ng haring araw. Kaya magtutulis na tayo. So ito na tayo, 22. Eh puta, 24.
24?
24. 24 pala guys, hindi 22. Ayun guys, 24. 24 mm. <clears throat> Preno nyo. Higpitan nyo yung, dito sa ano yan, sa dulo. Higpitan nyo muna to. Ale, higpitan nyo muna.
Ingat ka.
Tapos luwagan lang natin to. Tumatama eh. Hindi ko matanggal tong ano eh. Takip ng radiator.
Diba? Tama lang siguro. Huwag tayong magwala ng nut.
Para ba tatanggalin? Ayan. Guys, paggabi na kasi. Nagmamadali na kami. Abutin kami ng dilim. Ginagrasahan pa ba?
Ito dapat.
Pagbalik ng swing arm, ito. Arm, tapos ito. Pasaksak yung ano niya. Ayan, pag ganyan. Tapos balik niya na. So yung ganito niya, maganit talaga siya, no? Pero umiikot na siya. Lang namin. So yun lang mga sir, no? Tapos na tayo. Hindi na ako nakapag outro kagabi. Saka nakapag B-roll kasi inabutan na kami ng gabi. Wala na tayong makikita, useless lang din. Pero ngayon, ito na yung ano natin. Honda Click 125i na merong 17S rim set. Nice. So good siya. Okay naman siya sa akin. Ang isang problema lang natin dyan is nagtatama yung stand niya. Yung side stand niya sa gulong. Meron na akong remedyo na Nakita, pero wala pa akong gamit eh. Pakita ko na lang sa inyo kung paano yung discarding ginawa ko. No? Ito yung ano, nagtatama yung kanyang stand sa gulong. Ayan, kung makikita nyo. Diba? Nagtatama siya. So, kumakaskas yung gulong niya sa stand. Normal siya sa mga 17 na gulong. Pero gagawa natin ng remedyo. Gagawin ko, nakikita nyo to? Yan, tumatama yung stopper natin. May stopper dyan, umuuntog sa bakal na to. So, papataasin natin yan para yung stand natin medyo nakaslide siyang ganyan. Nakaslide lang siyang baba. Hindi siya 45 degrees. Ganyan, ganyan lang siya. Para yung gulong natin, hindi na siya tatama masyado. Ayan, nakaganyan siya. Meron siyang konting clearance. Oo nga pala, no, nagkabit na rin tayo ng flat seat, JRP Black Edition. Isusunod ko na yung upload niyan, antayin nyo na lang. Meron siyang mga pros and cons o mga disadvantage kapag nagpalit kayo ng flat seat. Sasabihin ko sa next video ko. Pero yun, importanteng marinig nyo yun kasi doon kayo makapag-decide kung worth it ba magkabit ng flat seat. Ayun, kung may natutunan kayo, nag-enjoy kayo sa ginawa nating video, please like, subscribe. Marami pa tayong babaguhin sa ating click. So, see you sa susunod kong upload, guys. Thank you. Hello, peace.